And Yorme, your mandate is overwhelming, ah. Congratulations doon. At ako, alam mo naman, nandyan na opisina ko.
Oo nga, na.
Sabi ko nung ano eh, pag nag-iikot ako at nangungumusta sa mga taga Maynila, eh, Yormeng Yorme. Kaya sabi ko, nako, at malaki bundok ang problema ang sasabanain mo dito.
Thank you.
Ano ang priority natin, Yorme?
Oo.
Anong priority mo pag-upong pag-upo?
Well, definitely we'll go back to MBN, no? As we have started since time immemorial, when I went to public service, housing, education, healthcare, and jobs. But there are two very important matter immediately that should be addressed. No? Yung kadugyutan ng Maynila at yung lumalalang kaliwa't kanan na krimen ng syudad. In fact, dyan sa inyo sa Espanya, makikita mo yung opisina mo, yung eskwelahan mo, mararamdaman mo talaga na nangadugyot ulit ang Maynila ngayon. At yung peace and order situation, ikaw, for example, yung school, yung mga magulang, no, pinadala yung kanilang anak sa paaralan mo at magdodormitoryo dyan sa Espanya, no, dyan sa area niya sa may Sampaloc. Pagkayari, eh, paglabas ng eskwela, mais-snatch, ma-hold up.
Mm.
Oh, eh yun eh talagang growing concern ng citizen of Manila and those people who comes in and out of the city. Yun talaga kailangan immediately makumpronta ng pamahalaan. At yan naman ay naipangako ko naman sa taong bayan na lilinisin natin muli ang Maynila at sisiguraduhin natin in our own little way katulong ang mga kapulisyahan and all other individuals that may we use or will use as multiplier force to keep the peace and order situation of our city. Yun ang talagang unang kailangan maramdaman ng tao.